Hello mga kabayan, kakauwi ko lang po. <sighs> Nakakapagod po mga kabayan. <laughs> Pusa po namin, si Pudding! Anyways mga kabayan, nakakapagod po talaga. Kita nyo, hindi pa ako nagbihis. Kasi yung pasok po namin ngayon, second week na po namin sa third sem. Iba na po kasi yung schedule namin ngayon. Dati, nakakauwi pa ako ng before 3 p.m. Pero ngayon, iba na yung schedule. Hanggang 6 p.m. na po siya. Buti na lang, hindi naman stricto yung amo ko pagdating sa curfew. So, at kahit na malayo yung bahay kung saan ako nakatira, kasi sobrang layo, mga almost 45 minutes by pag nag-train ako. So, buti na lang hindi stricto yung boss ko. Pero nakakapagod talaga mga kabayan. Kita nyo, as in, dito lang ako nakaupo. Kasi mga kabayan, kahit na day off ko ngayon, <laughs> ay nagtatrabaho pa rin ako. Pag uwi ko ng bahay, maglilinis, same time, ay same thing kung anong ginagawa ko during working days, ganun din ginagawa ko kapag holiday ko. Kasi hindi ako komportable or kapag naiwan ko yung bahay na magulo.
So, ayun po mga kabayan, hindi talaga madali na maging isang OFW ka, lalo na kung nakapag-decide ka na aside from working dito sa Hong Kong, mag-aaral ka rin. Kasi dito sa Hong Kong mga kabayan, kahit na OFW tayo dito at meron tayong pinaprioritize na work, pwede ka ring mag-enroll sa kahit na ano. Marami kang pwedeng gawin dito. Like me, nag-enroll ako sa isang school dito. Nang kursong kinuha ko ay BSIT, bachelor's degree po yun. So, nung dati akala ko hindi posible na makapag-aral ako ng bachelor's degree talaga, yung 4 years talaga. Kasi nga di ba, wala naman ako sa Pilipinas, so paano ako makapag-aral? Buti na lang, merong isang school na nag-o-offer ng bachelor's degree kahit na hindi ka naman everyday na pumapasok sa school. Bale, ito yung isa sa mga program nila na pwedeng gawin online. Kung ayaw mo naman sa mga bachelor's degree, marami kang pwede kang mag-enroll sa mga short-term courses.
Hello mga kabayan! This is our new room at nakita nyo naman, mga schoolmate po namin yan, mga upper level na po sila. Kami naman mga classmate ko, nasa kabilang table kami dyan kasi hinintay namin yung aming professor. Kasi yung subject namin at that time ay Computer Programming 2. At meron na lang kami few minutes bago mag-start yung klase. <laughs> Kaya nag-vlog muna ako mga kabayan para may pang reels ako o kaya pang content sa YouTube channel ko.
At ayan na mga kabayan, start na po kami. And yan naman po ang aming professor. Alam niyo ba mga kabayan, hindi pala talaga madali kasi kung dati, kaya pa yung mga lessons, ngayon, nakaka-high blood na mga kabayan. <laughs> Pero kakayanin pa rin.
Mga kabayan, gusto ko sanang ituloy yung vlog. Kaso nga lang, <laughs> may asungot. Good. Just don't <laughs> disturb me, okay? Pumasok po kasi dito sa kwarto mga kabayan. Dito tuloy ako makapag-focus na mag-vlog. Kaya yan, dito sa bed. Kaya naman, tapusin na natin to. And huwag niyo pong kalimutan na